Maambon at maambon at makulimlim na hapon sa inyong lahat, mga suki ko. As usual, Farmers na naman po ang ating isda today. Kasi oh, sa sobrang mahal po talaga ng isda kung Navotas, eh, mahihirapan ka man lang makalimang klaseng isda po sa Navotas. So, kailangan mo ng malaking halaga pag doon ka pupunta. Eh, alam niyo naman po sa Navotas, pag bumili ka ng galunggong, so isang klase lang yon, obligado ka pong bumili ng isang banyera. Hindi tulad po sa Cubao Farmers ay makakabili tayo ng mga 5 kilo, 10 kilo kada isang klase. Mga napamili ngayon ng aking Joshua. Okay. Uy, meron tayo ditong ano. May bisugo uli. Ang paborito rito sa Warenda. <laughs> Balo. Tilapia. Ayan, tilapia. Yan talaga yung tilapia. Malas, pero magaganda talaga yung tilapia. Oh, balo, balo. Lot yung ano natin, mga ilang klase pa yung ano, yung tira kahapon. Tansya mo.
Marami pa, te.
Ilang klase nga eh. Ilang klase yung tinatanong ko.
Basta marami pa.
O, narinig nyo, basta marami pa daw. <laughs> Okay, ayan po ang ating nakuha tilapia sa Cubao Farmers. Ayan. Uy, puro lalaki. Pero maganda yung pagkalalaki niya. Maiitim po. Ayan oh. Oh, di ba? Nai-ano ko na yun oh, naituro ko na sa vlog, pero ulitin ko lang ulit. So, para matukoy nyo kung babae o lalaki ang tilapia, ayan, yung ganyan, yung pula. Pula, pula ba? <laughs> Pula or pink. Yan, yung mga ganyan. Lalaki po, ay lalaki. O tama, lalaki. Tapos ito naman ang babae. O, di ba?
Pink.
Ganyan naman ang babae. Ganyan, para matukoy nyo kung babae or lalaki. Tapos ito, balo. Ito, sinasabawan po ito. Prito. Pero madalas ang na, ano ko nito, sabaw po talaga eh. Balo, batalay, ganun yung pangalan niya. Hindi ko po alam sa ibang lugar kung anong tawag na po sa kanya. Ayan po siya, malapitan ng itsura niya. Ayan. Ayan. Ganyan. Okay. Tapos ito, bisugo. Uy, ba't may ganito? Tabi mo yan dyan. Ayan, kasali. Haluan, pero mas marami pong bisugo. Ito yung burara, kung tawagin. Pangit talaga ng pangalan, burara. Dilat, lapu-lapu, bitilya. Ito, laki. Yung laki, yung ito, alatan. Itong alatan. Ito ang kilala kong itsura ng alatan. Yan. Yan ho, yung masarap sabawan. Ano pa?
Napailabas mo na dyan ng mga para kanilang makita. Ito na po yung mga isda. Tapos na kami mag-display. Ayan yung galunggong, sariwa po yan. Ito po yung balsa. Kung tawagin. Lumalaki ho ito ng husto. Ayan. Tapos ayun, may alamang din po kami. Ayan. Oh, focus, alamang. Ayan, alamang. Tapos ito yung tira pa namin kahapon. Ayan na po siya. So, kailangan <laughs> sentensyahan na po yan. So, nakita nyo na yung mga isda na galing farmers na nakuha ng aking asawa. Kasi kaninang umaga, hindi po kami tinda dahil wala kaming isda po kaninang umaga. Yung kaninang isda na nakita nyo sa dulo na haluan, yun yung tirik namin. Kaya hindi na namin siya dinisplay kaninang umaga. Eh, pal talaga to. Wala kasi nung tauhan ko yung ano, kung sasandalan yung cellphone. Wala kasi akong cellphone holder. So, gusto ko na lang muna magpasalamat dun sa mga nanood at ang nag-aantabay ng mga ina-upload ko rin mga video para may natututunan din po kayo about dito sa isda. Alam niyo naman, sobrang daming klase ng isda. Kasi kadalasan mga tao ngayon, mas common na alam nila is yung mga bangus, tilapia, galunggong, tulingan, yellowfin, mga ganun po, di ba? Pero ito kasi kadalasan kapag kami ho nagpa-farmers, talagang maraming klaseng isda po ang makikita ninyo. At yung iba nga hindi pa nga po kilala, kaya yung iba pinapangalanan ko. Magkano bawas? Wait lang po ah. So muli mga suki ko, thank you, thank you very much sa mga nanood ngayon at see you in my next video. Salamat po sa mga new subscriber. At po sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para mabuo ko naman yung minimum na 1K subscriber dito kay YouTube. At ma-monetize na rin din po ako para karagdagang kita. Okay, bye-bye na and God bless sa lahat. Bye-bye!